Konnichiwa! Welcome back to another vlog. Again, it's Mama Jacq Katayama, a Pinay mom living here in Japan. So for today is Saturday. So ayan ang ating ganap. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga pinupuntahan natin pag Yasumi. Si Papa Nox is Yasumi pa. Actually, uh, overtime na yung tinatawag nila pag gantong Saturday. Pero si Papa Nox is naga-hanichi or naga-half day.
そうそう そ うそう。
So nagpe-prepare na ako sa bahay kung ano yung mga kailangan ni Papa Nox and yung aming lunch para pagdating niya is ready to go na kami sa pupuntahang galaan para sa mga bata.
あみちゃん。や。ぎー、あ みち ゃん。はい、あ りがとうございます。
So ayan, as you can see, umorder muna tayo sa K F C. Sa K F C kasi ngayon is available na naman yung kanilang karai or yung kanilang maanghang or spicy chicken. So, kumuha kami. And ayan, nandito naman na tayo ngayon sa may Daiso. Mamimili na rin ako dito sa Daiso ng ilan sa mga kailanganin sa bahay kasi minsan mas mura dito sa Daiso. For example, ito, kumuha kami ng mga tinapay ni Aki-kun para sa kanyang ano, school. Kunyari, after niya manggaling sa school is mag-aano siya, may merienda.
この食べ 物好きだ。
So, ayan. Tapos, si Aki-kun is nahihilig ngayon sa mga mushi or insekto.
う ん、そう、いいよ。どっち？それでいい。
So, ayan, kumuha kami ng ano,
カ ブトムシ のバ、
うん。
insect jelly yung pinapakain sa mga mushi.
バッタの 食べ物はカブト ムシの食 べ物。
Ayan siya, nag-e-explain pa nga siya kung ano yung mga gusto daw niyang kuhanin.
あ、わ か った、入れて。それは？
バッタの箱はこれ。
うん、ちょっと待って。
と、あさ、バッタの。
ちっちゃいでいい。
Tapos, ito naman yung ating bayarin sa may Daiso. So, dito ngayon is self, ano na, self-service, pati yung pagbabayad mo, ikaw na yung magbabasket at ikaw na rin yung magbabayad personally. Tapos, ayan na yung napamili natin sa K F C. So, ang in-order namin is tatlong, ah, original, tapos tatlong crispy, tapos dalawang chicken fillet. Kasi para matikman lang namin yung spicy kasi nga is may mga bata gusto din kumain. At ayan na nga, binabanata na nila. At yan, habang binabanata na nila yung chicken, si Papa Nox naman is nagpe-prepare na para magsabay sa amin or sumabay sa amin ng lunch. So ayan, ako muna, imumukbang, mukbang na ate mo girl, yung spicy chicken. Hindi naman siya ganun kaanghang mga guys or mga sisi, pero kasi is yung pagka-crispiness niya is gustong gusto ko, kaya inaabangan ko talaga to. Every year is may lumalabas na ganito. Parang summer lang ata. If I'm not sure <laughs> or if tama ako. So ayan, correct me if I'm wrong mga sisi. So ayan na, after nyan is maghahanap naman kami ng mushi. Ayan yung pinagkakaabalahan ngayon ni Aki-kun, yung paghahanap ng mga insekto. So ayan, may tinuro siya sa aming motokoro kung saan daw nakikita yung mga insekto. Actually, malapit yan sa school niya. Kaya ang, ang aking ano, suspecha is pumupunta dyan si Aki-kun every after niya mag-school. So ayan, pinapakita ko din sa inyo kung ayan, kung saan siya nagpupul. Kasi summer ngayon dito sa Japan or not. So, so dyan sila nagpupul. So ayan. So ayan na nga, may nahuli na sila Papa Nox and sinusubukan na lang ipasok sa lagayan. Yung lagayan na binili natin sa My Big Day. So nakapag-success tayo guys. Yan, pinapagod talaga namin yung mga bata para naman mamayang gabi is kami naman ni Papa Nox ang magpaguran. Charot! So ayan, ano, simpleng family bonding na rin namin yan. At least na-enjoy din namin or na-enjoy talaga ng mga bata kung ano yung gusto nilang gawin. So kaming mga magulang ang nag-a-adjust. So nagbabata-bataan kami yan, hanap-hanap ng mga kung ano, tagu-taguan, tagu-taguan ng nararamdaman. Charot!
Ang bata ko. Ayan ang bata ko.
Palaplap!
Ki, kuchaide.
Sarap maglaplapan pagtanghali.
Ki, kuchaide.
So, ayan na nga, gagawin na naman natin ang pinagbabawal na teknik dito sa Japan. Ang teknik nating mga nanay and tatay is papagurin natin ang mga bata sa umaga para nga naman sa gabi is tayo naman ang magpaguran para masolo natin ang isa't isa. Ganon, charot! Kaway-kaway dyan sa ganyan din yung mga teknik. So, ayan, dito naman namin dinala ang maliit na bulinggit. Yan, dito namin siya dinala sa loob ng mall. Meron naman ditong indoor na palaruan. Tapos ito is libre, wala siyang bayad. Kaya ano, all you can, kung hanggang kailan ka mapagod, tsaka ka tumigil. So ayan, ito naman is naggrocery din kami sa Big D. Dumaan kami. Bumili kami ng pansit canton lang dapat talaga. Pero ayun na nga, pag bumili ka ng isa lang dapat, dumadami siya. Nagmumultiply siya by itself.
Mo ikay aso ko tayo isa pa ikot.
So after din natin doon, pumunta na naman kami dito sa may Koen or katabi na park sa may Big D. So ayan, hanap kami. And another try na paghahanap again ng mushi na gusto ni Aki-kun. So ayan na nga, at this point is excited na kami ni Papa Nox umuwi dahil alam niyo na, charot. Excited na kami dahil pagod na kami sa for today's video. So ayan na lamang po ang ating vlog for today. Salamat sa panonood. Matane!